Ito na yata pinakamalakas mag-yin na nakasama namin mga parn. Korean pa yan. Nakatrio pala kami ni Sesshomaru dito. Bale nagrumbadang muna pala ako dito para maganda magiging rotation namin. Nung umpisa, ang ganda na nang nangyayari. Nakakapatas pa kami. Nakakapalag po. Kumbaga may pag-asa pa. Kaso tignan nyo to. Unang Lord pa lang to ah. Maglo-Lord sana kami. Tapos yung yin namin, ang ganda na ng pwesto sa bush. Pwede niya na nga kunin yung Estes dyan o Bale. Eh kaso naulol eh. 1-1 na lang yung kinuha niya. Tapos ayun, wala pang isang segundo, lumabas siyang tulog. Nye nye nye. Lupit eh no. Di lang yan parn. Marami pa siyang gagawin kakaiba. Pero sana mapindot niyo po muna yung follow. Tignan niyo, magpa-following yan. Nye nye nye. Okay, tuloy natin yung kwento. Ang ganda na sana ng pagkakaset ko dito eh. Kaso pinanood lang tayo ng yin sa may damuhan. Tapos nung namatay na ako, doon lang siya sumugod. O edi sumunod siya sa akin. Nye nye nye. Pero laban lang. Kako, nakatrio naman kami. Kaya namin buhatin tong si Yin. Yung isa namang random si Bellatrix, hindi niya kaparty si Yin eh. Kumbaga solo-solo sila. Pero may laro siya, parn. Tingnan niyo, papalag pa kami dito. Ah. Okay, banatan niyo to. Nye nye nye. Okay. Nice try mga parn. Banat. Yan. Okay, okay, okay. Banat, parn. Kaya to, kaya to. Wala akong nakikita pagkatalo, parn. Okay, nice one. Good job. Well played sa atin, parn. Lord, oy, ingat na. Masyado ka ng maasim, Yin. My Lord. Gagi, Lord eh. Gigil kayo dyan, parn. Eto, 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 eto. Tingin sa akin, ha. Okay. Ito lang, oh. Pagag, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Okay lang, okay lang, okay lang. Walang objective yung Yin, parn, Wowowee. Nice one, okay lang. Sabay tayo sa Lord, mga parn, ha. Tingin kayo sa akin dito. Okay, nice one.
Ay, gago, ang sakit.
Sino yun?
Mia.
To, oh.
Mia, likod. Mia, sa likod ang sakit. Ayan, oh, nasa red.
Araw ko po.
Nasa red, nasa red.
Araw ko po. Araw ko po. Nice one, nice one. Napupush yung guy natin, pupush. Nice one, good job, well played. Okay lang, okay lang, okay lang. Eh, bantayan ko lang to, si Marksman. Bantayan ko kayong dalawa dito. Gigitnaan ko kayo. Ayun oh. Ayun na! Tara! Wag, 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 wag. Feeling ko Lord na lang. Ay, gagi ka. Asim mo naman, Parn. Saan mo natutunan yung pagiging maasim, Parn? Araw ko po. Araw ko po, nagkakamali na tayo, mga eyeballs. Bakit kung kailan mag-Lord, bigla-bigla sila tumatapang? Nice one.
Awit. Okay! Yun lang. Def ha, def tayo ha. Kaya pa makapag-def tayo, makapag-def. Nice one. Basta sa atin lang yung Lord, Parn. Pag may Lord, ano na tayo? Kumalma na tayo, mga Parn. Pakta, yun na. Araw ko po. Araw ko po. Hinahabol yung unggoy natin.
Gagi, na ano siya?
Nako, bilis.
Uy.
Okay, makakas, makakas. Ikaw umiingat yan. Yan, napatay natin yung 1-1. Bea, 10 seconds.
Gago, aray, aray, ang sakit.
Okay, wala silang pusher. Okay. Okay, Parn. Pag-agwa. Yan, kaya pa to, Parn. Kaya pa to. To, oo.
Ayun, yung Mio.
To, Mio, yung Mio. Nice one. Pinatay mo na, nice one. Ano ko? Huwag na, huwag na. Back na kayo, back na kayo, back na kayo. To, oh. Huli ka na, Mio, oh. Ano ko? Nagulti ka na?
Aray ko.
Araw ko po. Hoy, naka 2v2, 2v2, 2v2.
Ito, namatay.
2v2, 2v2, 2v2 yan ha. Yan! Nice one! Kaya pa rin, Parn! Nye, nye, nye! Uy, gagi ka! Ano ka ba, Yin? Naiisip mo ba yan, Yin? <laughs> Pusang galatong Yin na to, 16 deaths, nangongolekta ng deaths. Makapag-def pa ba tayo na ito? Ayun oh, sakit mo. Oh! Oh! Okay ah.
Aray, nakatalon. Wala. Nakatalon yung 1-1.
Araw ko po. Grabe yung Yin, Parn! Defeat! Wala pa, hindi namin kinaya yung lakas ng Dark System ni Yin. 17 deaths, di ka ba babangungutin yan, Parn? IGN pa lang niya, sarap niya nang sabihan yan eh. Pag ganyan kalala kakampi ko, hinahayaan ko na lang kesa murahin ko. Wawawi, nakaka-stress lang eh. Nye, nye, nye.